Nanay Lina ang tawag ng marami sa akin. 65 taong gulang, biyuda. Ako'y pinanganak sa Poctoy, Boac, Marinduque. Dito ipinanganak, nagkapamilya at tumanda. Ako ay nanilbihan sa kina Mrs. Reyes taong 1989. Saksi ang Marinduque sa mga pagsubok ko sa buhay. Bali, ako ay 60 lang noon. Na ako iniwan ng asawa ko, wala akong paghugutan ng lakas. Kasi wala naman akong ibang madadaingan eh. At saksi ako sa mga magagandang pagbabagong nangyari sa probinsyang ito.
Ang naging project po dito sa amin ni Ate Gina ay ang Farm to Market Road.
Sa proyekto, maganda yung sa improvement of waterwork system. Nagkakahalaga ito ng 2.5 million.
Marami na po nagplano dito na kunin o maglagay po o maghanap ng isang source ng tubig. Subalit, puro kabiguan po. Nung dumating po ang pagkakataong ito, inaksyonan din po naman ng ating masipag na Congresswoman Ate Gina Reyes.
Madali siyang lapitan. Yung nakikita nyo dyan, pagpasok nyo, yung bagong gawa na a portion of our covered court. Sa kanya ko yan naihingi.
Hindi namin makakalimutan na napakalaking tulong na ito pa. Ang 43 million project para sa 20 classroom, 4-story building.
Simula lang kami sa kubo. Hiningi namin sa ating kagalang-galang Ate Gina Reyes ang isa sa mga proyekto na tutulong sa pag-aaral ng ating mag-aaral.
Mga pagbabagong naganap dahil kay Ate Gina. Sa Marinduque ako isinilang, nagkamalay at alam kong dito na rin ako lulubugan ng araw. Pero panatag ang loob ko na may magandang bukas naghihintay para sa mga bagong henerasyon ng kabataan dito sa Marinduque.
Ate Gina, maraming maraming salamat po.
At maraming maraming salamat po.
Ang aming sangguniang barangay ng Tapuyan at ang mamamayan ay nagpapasalamat po.
Maraming salamat, Ate Gina Reyes.
Maraming salamat po, Ate Gina.
Maraming salamat po, Ate Gina Reyes. Maraming salamat, Ate Gina Reyes. Maraming salamat, Ate Gina Reyes.
Salamat po.
So, Ate Gina, I love you very much. I love you, I love you, I love you.
Na hanggang sa kasalukuyan ay hindi ako nalilimutan ni Ma'am Gina. Pagka lagi niya akong sinasabihan, Mana Lina, walang iwanan. Marinduque, nandito ang puso ko, ang puso ni Ate Gina, ang puso ng Pilipinas.